Nais kong ibahagi sa inyo ang kwento kung paano ko napagtanto na ang buhay ay nagbabago at hindi na mapipigilan pa ito. Naaalala nyo nung mga bata pa tayo, yung tipong ang iniisip ay pabilisan lang ng takbo, tas paghahabulan sa damo, at kung paano makakatakas sa bawat tanghaling pagtulog. Naalala ko dati ang paborito kong laro ay yung tumbang preso. Yung may latang nakatayo tas tatamaan mo. Nasasayahan ako na sa bawat tira ko, natatamaan ko ang latang nakatayo. Masaya rin maglaro ng taya-tayaan, ang kaso nga lang nakakapagod. Siyempre, kailangan mong tumakbo ng mabilis upang di ka mahabol. Pero kahit na nakakapagod, ang mahalaga naman ay sumaya ka kahit papaano, lalo na't kasama mo ang mga kaibigan mo. Pero ang hindi natin alam, sa bilis ng panahon, hindi natin namamalayan na ang dating mga masasayang oras ay magiging alaala na lang. Yung dating ikaw ang hinahabol, ngayon ikaw na ang maghahabol. Ang pinagkaiba nga lang, sa buhay na kinalalagyan mo ngayon, ikaw na lang ang mag-isang naglalaro. Tingnan mo, kapag tumingin ka sa paligid mo, yung mga dati mong kalaro, abala na at hindi mo na maistorbo dahil kahit sila mismo ay hinahabol na ng mundo. Nakakalungkot man isipin na yung dating sama-sama niyong haharapin ang laro, ngayon ay kanya-kanya kayong nagtatago. Hindi na bilangan ang basehan para taya'y malaman at kung sino, dahil sarili nyo ay kanya-kanya nyo ng kargo. Pero kahit ganun, masaya pa rin haharapin ang laro, kahit na nakakapagod at maging talo. Dahil katulad ng paglalaro ng tumbang preso, na kahit hindi mo mapatumba ang preso, nagkaroon ka pa rin ng tsansang lumaban at manalo. Sa buhay na kinalalagyan natin ngayon, hindi na mahalaga kung sino ang talo at panalo. Ang mahalaga na ay lumalaban ka at hindi sumuko sa mga pagbabagong nangyayari sa buhay mo.